Frames! Ano ba to? Ano ba to sa Figma na frames? Bakit mas okay siya gamitin kaysa sa groups, kaysa sa shapes, or anong kaibahan niya sa section? So dito pag-uusapan natin ano ba yung frames, ano ba yung nested frames, clip content, tsaka constraints. So ano-ano ba yung kaibahan ng frames sa section? Ano ba yung kaibahan ng frames sa groups? Ano ba kaibahan ng frames sa shapes? So, napakahalaga na start ng Figma, pag-aaral nyo ng Figma, mas maintindihan nyo agad yung frames. Okay? Ano ba yung frames? So, first, let's discuss this. So, frames, ang icon ng frames, so madali nyo ma-recognize yan kasi yung icon ng frames, ito, makita nyo dito. Yan. Yan yung icon ng frames. At makita nyo yan dito sa taas. Ayan. At dito rin sa right side, no? Sa right side, pag sinelect nyo ang isang frame, makikita nyo to. So, meron siyang x-axis, y-axis, tsaka yung width niya, tsaka height. Tapos ito naman yung proportion. So, pag clinick nyo yan, so pag nag-set kayo ng 200, so mag-proportion lang siya yung height nito, no? Pero pag hindi yan naka-on, parang kung ano lang set nyo manually sa width, yun yung fix niya at yung sa height. At ito naman, ito yung angle sa rotation, no? At ito naman yung border radius or corner radius, no? At clip content. Clip content, kapag naka-check yan, so anything na nandun sa loob ng frames mo, visible lang siya dun sa frames. Okay? So kapag nag ano siya dun sa boundary, makakat siya. Okay, later ipapakita natin yan. At yung shortcut ng frame tool ay F sa keyboard. Okay, no further ado, let's start the definition first. So, ano ba itong frame? So, nilagyan ko na rin ng Tagalog, no? Para mas madaling magets, maintindihan. So, frame, it's only a container or artboard kung sa ibang mga design tool na pwede ka doon maglagay ng yung mga design elements like shapes, text, images. So, kumbaga, gagawa ka ng desktop, mobile, or tablet. So, yun yung mga frame niya, no? So, okay. So, makikita dyan din naman. Ito, halimbawa, tong box na to, yan ay isang frame. Next is, Okay, next is nested frames. So, nested frames, so kumbaga, frames, pinasok lang sa loob yung isang frames. So, nested frames. <laughs> So, yan. So, medyo napakasimple, <laughs> pero maganda na naiintindihan niya, no? Then, next is clip content. Ano ba tong clip content? Isang settings na nagdi-decide kung yung content na lumalagpas sa boundaries ng frame ay visible o hidden, no? <clears throat> Yung sabi ko nga kanina, kung naka-check, ayan. So, hidden yung ibang mga lumalagpas sa boundary. Kapag hindi naka-check, ayan. So, makikita nyo mamaya, i-ano natin, i-demo natin yan mamaya, no? At constraints. Ano ba tong constraints? <laughs> So, mga rules na ina-apply sa design element sa loob ng frame para mag-dictate kung paano sila magre-resize or magre-reposition kapag nagbago ang size ng frame. So, mamaya papakita ko sa inyo paano ba tong constraints na to. Okay. So, next is frames versus section. So, frames. Anong kaibahan ng frames? Anong kaibahan ng section? So, itong container dito ay section siya. So, pero dito tayo mag-discuss sa loob, no? So, ito ay frames. Ito naman ay section. Okay, ano ba yung pagkakapareho nila? So, yung frame, pwede rin palitan ng color. Yung section, pwede rin palitan ng color. Yung frame, pwedeng baguhin yung width, no? Yung section, ganun din, pwede baguhin. Same sa height. And section, corner radius, meron. Ayan. So frame, may corner radius din. Or border radius, same. Okay. So same siya, may layer of course. So ma-adjust niyo yung opacity ng layer or hide. So frame, ang frame may auto layout. Ang section, walang auto layout. Ang frame may clip content. Ang section, walang clip content. Ang frame may layout grid. Ayan, yan yung layout grid. Ang section, walang layout grid. Okay? So, yun yung mga kaibahan nila.
So, balik natin muna sa white lahat. Okay, tignan pa natin ano ba yung mga kaibahan nito. <clears throat> So, again, yung frame may effects. No, effects ay, sorry, pwedeng drop shadow, layer blur, or background blur. Yan yung mga effects, inner shadow. Pero yung section, walang effects. Hindi ka pwede maglagay ng effects. Okay. So, remove natin to. <clears throat> So, pareha sila. Pwede export, ma-export. So, check natin. Pareho lahat. Frame. Pareho. Okay. Ano pa? Dito, yung pangalan ng frame, parang section. So, parang naka-badge lang yung section. Ayan. Tsaka, ito din ang pagkakapareho. So, yung section, pwede mo lagyan ng status na ready for dev. Kaya nga yung section, ginagamit siya pag ilalagay niyo dyan lahat ng finish na na design. So, para ma-notice yung developer na ito ay ready na for development. <clears throat> Pero yung frame, walang ganon. Di mo pwede ma-set na ready for dev. Ano pa yung kaibahan ng frame at section? <clears throat> Excuse me. Okay. So, pag-resize. So, ang frames, pag ni-resize, ganito. At yung section, pag ni-resize, ganito. Halos pareho. Ba, ayan, sabi natin ganyan. Ilabas natin to. Ayan. So, take note. Ito yung pagkakaiba. Yung section, pag drinag mo, hindi nakasama yung dalawang nasa labas. Pero yung frame, pag drinag mo yan, kasama pa rin yung dalawa na sa labas. Kasi, hindi nakaklik yung clip content. So, later, explain natin yung clip content. Okay, that's the difference. Okay, isa pang difference, halimbawa to ay mahaba, tapos itong section naman mahaba, no? So, pag lumabas tong arrow, ay itong icon na to, double click nyo. So, makikita, double click, ayan, gumagalaw. Tapos to naman, double click, walang effect, no? So, kumbaga, siniscenter <clears throat> ng section yung content pag nag-double click ka. Okay.
Yan yung kaibahan ng section tsaka frame. So, frame, good for designing and layout, auto layout. And section, good for presentation. Yan yung kaibahan nilang dalawa. Alright. Next is frames versus groups. So, anong kaibahan ng frames at groups? So, yung group, pag ni-resize, ayan. So, nasisira siya, no? Ganyan. Pero yung frame, pag ni-resize, hindi nasisira yung image, no? Okay. Yung groups, pag nilagyan mo ng color, ayan, yung napapalitan na color, yung element sa loob, lahat. Hindi yung parang background niya. Same din sa stroke. Pero sa frame, yung background, yung frame mismo lang ang naapektuhan, no, ng colors. Okay? Ano pang kaibahan nito? So, okay. Alright. So, yan ang group tsaka frame. So, pwedeng galawin din. Ito din, pwede galawin. So, yung pareho sila pwede ipasok. Yung frames, pwede ipasok sa group. Yung group, pwede rin ipasok sa frames. Okay. So, yan yung kaiba ng group tsaka frame. Next is frames versus shapes. So, anong kaibahan? So, yung shape, hindi mo pwede maipasok dito yung mga object mo. Maliban na lang kung isa-select mo sila lahat at imamask mo. Pero, mawawalan ka ng ano na, lagyan ng color o background color yung mismong shape. Okay? Pero magagalaw mo na siya. Up. Pag ginalaw mo yung shape, nakikita nyo, dahil nakamask siya, ilang nagagalaw. Pero kailangan mo select yung buong mask para magalaw sila lahat. Okay. Yan yung kaibahan ng shape sa frame. <clears throat> Excuse me. Yes, that's it. That's the shapes and frames. Okay. Next is Constraints. Ano ba tong constraints na to? So, di ba may frame tayo? Ngayon, kung kailangan natin i-resize yung frame, pero gusto natin itong object na to or element na to, lagi lang siya sa right tsaka bottom. So, susunod siya kahit anong resize natin. Gagawin natin, select natin yung element na yan, click natin to, right, then bottom. So, ngayon, pag ni-resize natin to, ayan, sumusunod na siya. No? Ganon din to. Top, tsaka right. Right, tsaka top. Ayan. Ayan ah. Okay. So, yan yung constraint. So, makokontrol nyo kung parang ano lang, kung sa CSS, ito yung parent, relative, tapos ito yung mga absolute. No? So, yan yung constraints. So, meron din siyang ibang ano, yung pag sinelect natin yung mix na yan, scale. Scale. Pag scale naman, makita nyo, mag-scale yung mga object na. Okay. Alright. Next is nested frames. Nested frames, frames na ipapasok mo sa isang frame. So, ang kaibahan lang kapag ito, yung frame niya na nasa labas. Pag nasa labas, lumalabas yung pangalan niya na frame 2. <coughs> Lagyan natin ng, rename natin siya, child. Excuse me. Then, pasok natin. Ayan. So, mawawala yung name niya. Pero sa layer, andun pa rin siya. Okay. At kapag drinag mo itong parent, container or frame, dala-dala na siya. No? Kasi child na siya. Pero to, hindi sila related sa isa't isa kasi nakalabas siya eh. So, parang parent din siya. Parent frame. No? Ayan. So, hindi siya nested. No? So, same din. Pwede mo ipasok to at magiging parang child na rin siya na frame. Pwede mo na siya ipasok. Okay. That's the nested frames. So, nagagamit siya kapag dun sa mga design nyo, may mga frames, frames na kayo na. Okay. So, next is clip content. Ano ba tong clip content at saan to ginagamit? So, again, yung clip content, kapag may item or design elements na lumalagpas sa isang frame. Pero ang Pinapakita to para sabihin sa developer na ito ay nag-scroll, no? Nag-scroll to sa from right to left. So, ngayon, ito yung frame niya, itong blue. And ito yung frame niya, no? So, ngayon, clip content. Yan. Naka-check. So, ilalagay natin siya dito. So, ibig sabihin, hindi na nakikita yung labas. Pero kapag in-uncheck natin yan, makikita yung sa labas. So, ngayon, gagawin natin yan para makita natin in action. Kailangan natin ng prototype. No? So, din sa prototype, select nyo yung frame. So, mag-scroll siya horizontal. <clears throat> Scroll with parent. No? Yun yung position niya. Then, play natin siya, preview. Tingnan natin kung mag-scroll siya. Ayan, ayan na. Nag-scroll siya. Okay. So, tignan pa natin, natin i-ano natin itong color blue para mas nakikita natin, no? Ayan. So, again, play natin. So, makita nyo. Ayan. Pero kapag clip content natin yan, check natin yan sa design. Clip content not check. Okay. Tapos, play natin. Yun. So, yun ang purpose ng clip content. Kumbaga sa CSS, para siyang overflow. Na, overflow. Hidden. Okay. That's it. The frames. So, kung gagawa kayo ng mga frames, so normally ginagamit yung frames. Pag click nyo lang yung F, no, sa keyboard nyo. Tapos marami na ditong mga predefined frame. May desktop. Click nyo yung desktop. Halimbawa natin ito yung homepage nyo. Homepage. Yan, homepage. Tapos, syempre, yung homepage nyo, kailangan nyo ng desktop, kailangan nyo ng tablet. So, meron dito na. Ayan, tablet. Ayan. Tapos, cellphone. Okay. Yan yung frame. So, kumbaga, dito na kayo magdi-design sa loob ng mga frame nyo. Okay. That's it. That's the frames. See you on the next. Bye-bye.